Mariing pinabulanan ng mga kaalyado po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, bayan. Ito pong mga isiniwalat ah, ni dating P C S O General Manager Royina Garma tungkol sa diumanoy ah, dito po sa War on Drugs ah, nung nakaraang administrasyon. Ayon mismo kay uh, Senador Christopher Bong Go, diversionary tactics lang. Ah, ito pong statements ni Garma, dito po ito sa Quadcom, Quad Committee hearing ng Kamara para ilihis daw sa totoong isyu na kinakaharap niya. Ano kayang dahilan, bayan, bakit biglang bumawi itong si Garma? Ano ba talaga ang kanyang motibo dito sa kanyang mga isiniwalat dyan sa Quadcom hearing? Kaya tinikayat po ni Senator Bong Go ang Senado na magsagawa din ng impartial investigation sa nasabing aligasyon. Iginiit naman ni dating Presidential Chief Legal Counsel Sal Panelo na purong imahinasyon at espekulasyon lamang ang umano'y Davao Model at reward system sa ilalim ng drug war. Kaya't ipinagtataka po ni Panelo kung paano nalaman ni Garma yung operasyon nga ng Davao Model kung totoo man na nagkaroon ito. Gayun sinabi ni Garma na tumanggi siyang maging bahagi po ng uh, planong yan. Parang chismis lang daw ito, bayan. At walang personal knowledge ah, si Garma tungkol sa war on drugs. Ah, kaya't itinatanggi po ngayon ng kampo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagbibigay si Pangulong uh, then Duterte ng pabuya kapalit daw ng pagpatay sa mga drug lord at uh, mga drug suspects. Ngayon naman, meron ding lumutang na pangalan, Ermina Espino, na ngayon ay pinadadalo ng House Quad Committee sa susunod na pagdinig. Si Espino or alias Muking, di umano ay trusted aide ni Senador Bong Go at umano'y kasabwat sa financial operations ng drug war ng Administrasyong Duterte. Bayan, ito pong mga statements na nanggaling po sa Quadcom ay hearsays. Ha? Hearsays po yung lahat yan, ha? So sa kanyang affidavit, sinabi po ni, uh, adyan na ba? Advice lang, ha? Makakausap natin maya-maya si Senador Christopher Bong Go.
Oh, may mga lumalabas na mga bali-balita itong si Muking. Oh, kasi merong affidavit si uh, Police Colonel, dating Police Colonel Royina Garma, na siya daw ay tinawagan noon ni Muking para hingin ang contact details. Nagdooy uh, uh, Chief uh, ng C I D G Region eleven, si Colonel Edilberto Leonardo. Ito yung pong mga lumalabas, naririnig po natin, nasusubaybayan natin sa Quad Committee hearing. Again, all of these statements are hearsays. Ito ah, mga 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 testimonya po dyan. Di naman po yan korte kasi in aid of legislation. Pero mas maganda kung uh, kuku, kukunin natin ang panig no, nung uh, inaakusahan bayan. So inaantay na lang natin ang linya natin kay Senador Christopher Bong Go.